Morbid Angel, ang mga higante ng death metal. Sa mundo ng death metal, hindi pwedeng hindi banggitin ang pangalan ng Morbid Angel. Itinatag sa Tampa, Florida noong 1983, si Trey Azagthoth, ang founding guitarist ng banda, ang naging gabay nila sa pagiging isa sa mga haligi ng death metal. Kasama ng mga banda tulad ng Obituary, Death, at Deicide, tinulungan ng Morbid Angel na ibahin ang tunog ng death metal mula sa mga ugat nito sa thrash, papunta sa mas mabibigat at brutal na anyo, guttural vocals, matitinding blast beats, at dark na atmospera na parang nagmumula sa kailaliman ng impyerno. Ang mga unang album nila tulad ng Altars of Madness, 1989, Blessed Are the Sick, 1991, at Covenant, 1993, ay itinuturing na mga klasiko ng death metal. Sila rin ang isa sa mga unang death metal bands na nakakuha ng mainstream attention dahil sa heavy rotation nila sa MTV at mga appearances sa kultong palabas na Beavis and Butthead. Ang Covenant ay naging best-selling death metal album noong SoundScan era, isang patunay ng kanilang impluwensya at tibay sa industriya. Kilalang-kilala ang kakaibang riffing ni Trey Azagthoth at ang walang kapantay na technical drumming ni Pete Sandoval na nagpapatibay sa brutal na tunog ng Morbid Angel. Ang mga lyrics nila ay nag-evolve mula sa mga blasphemous at satanic themes, papunta sa mas malalim na mga ideya tungkol sa ancient Sumerian mythology at anti-religious themes. Ngayon, sa kanilang ika-40 anibersaryo, noong 2023, patuloy pa rin ang Morbid Angel sa pag-impluwensya at pagbibigay inspirasyon sa mga bagong henerasyon ng death metal bands sa buong mundo. Kahit pa dumaan sila sa mga lineup changes at kontrobersya, hindi matitinag ang kanilang pamana sa mundo ng extreme metal.